Isang espiritual na sakit na sumisira pa rin sa maraming tao ngayon, ang ilusyon na ang materyal na kayamanan ay tanda ng pagsang-ayon ng Diyos. Labis akong nabagabag sa tanawin. Ang mga pari ay nakasuot ng pinong damit, nagtataas ng kanilang mga kamay sa mga templo, at umaawit ng mahahabang himno, ngunit ang echo na bumalik ay hindi ang tunog ng pagsamba, ito ay ang kawalan. At ako, isang simpleng tao, ay tumingin sa lahat ng iyon at nag-isip, paano maging ganap na malapit ang mga tao sa Diyos, at kasabay nito ay napakalayo sa katarungan. Marahil ay tinanong mo na rin ang sarili mo ng tanong na ito. Ilang beses nating nakikita ang isang taong tila mayroong lahat, tagumpay, kaginhawaan, pagkilala, ngunit namumuhay ng may tuyong puso, walang layunin, walang katotohanan. At ang pinakamasama, ilang beses tayo ang nagkakamali sa relihiyoso sa pananampalataya, ang hitsura sa esensya. Noong panahong iyon, naniniwala ang mga tao na nalulugod ang Diyos sa malalaking ritual, sa marangyang handog, sa malalamig na awit. Ngunit nagsimula akong mapagtanto na mas interesado siya sa maliliit na saloobin sa labas ng templo. Ano ang nakikita niya sa mga mata ng nalolokong mahirap? Ano ang naririnig niya sa boses ng iniiwasang ulila? Doon, sa mga nakalimutang kanto, nagpapakita ang kanyang presensya. At iyon ang dahilan kung bakit nagsimulang magbago ang aking mga salita. Hindi ako nandoon upang purihin ang mga hari o upang kumpirmahin ang mga komportableng paniniwala. Ako ay nandoon upang sabihin ang ayaw pakinggan ng sinuman na ang pagsamba ng walang katarungan ay ingay lamang. Minsan, naglakad ako sa isang pamilihan at nakita ang isang negosyante na binabago ang timbang ng timbangan. Ngumiti siya, nag-aalok ng dalisay na trigo, ngunit nakita ko ang mga butil na hinaluan ng alikabok, ng mga tira ng basura. Sa tabi niya, isang biyuda ang nagbibilang ng kanyang huling mga barya, sinusubukang bumili ng isang dakot ng pagkain para sa kanyang mga anak. Niloko siya ng lalaki ng may kaparehong kapayapaan ng sinumang nagdarasal. At sa sandaling iyon, isang galit ang nag-alab sa loob ko. Lumapit ako at sinabi, kinapopotan ng Panginoon ang mandaraya na timbangan. Tumawa siya, iniisip na isa lamang akong moralista mula sa disyerto. Ngunit hindi ako nagsasalita para sa sarili ko. Nagsasalita ako para sa isang Diyos na nakikita ang hindi nakikita ng sinuman. At ang tawang iyon ay nakaukit sa aking alaala, dahil napagtanto ko na ang pinakamapanganib na kasalanan ay hindi ang ipinahayag na kasamaan, ito ay ang nakangiting kawalang interes. Ilang beses pa itong nangyayari ngayon? Ilang beses na ang tubo ay nagiging mas mahalaga kaysa sa buhay? Ilang beses na ang tagumpay ay itinayo sa pagsasamantala sa iba?